May mga pagkakataon sa buhay na tila humihinto ang oras. Walang ingay. Walang galaw. Tanging katahimikan at isang kirot sa dibdib. Ganito ang naramdaman ko noong nawala ang aking anak. Hindi ko maintindihan. Ang dami pang hindi nasabi. Marami pang pangarap. Isang tanong ang paulit-ulit sa puso ko, bakit ngayon? Bakit siya? Habang iniisip ko ang mga araw na kasama ko siya, napagtanto kong kahit saglit lang ang oras na ibinigay sa amin, iyon ang mga sandaling hindi ko kailanman ipagpapalit. At sa katahimikan ng umagang iyon, sa gitna ng luha, narinig ko ang kantang Time ng SB19 at tila bumalik lahat ng alaala. Isang awit na bumalot sa puso kong wasak. Hindi ako handa. Walang sinuman ang handa sa ganitong paalam. Akala ko may bukas pa. Akala ko may susunod pang yakap, halakhak at kwentuhan. Pero isang araw, nagbago ang lahat. Isang tawag. Isang balita. Isang bangungot. Sa bawat gabi na hindi ako makatulog, paulit-ulit kong inaalala ang huling pagkakataong nakita ko siya. Sana niyakap ko siya ng mas mahigpit. Sana sinabi kong mahal na mahal ko siya, hindi lang minsan, kundi araw-araw. Minsan pakiramdam ko, wala akong ginawa para pigilan ang tadhana. Pero ang totoo, kahit buong mundo ang isuko ko, may mga bagay na hindi ko kayang baguhin. At ito ang pinakamasakit, ang wala ka nang magagawa kundi tanggapin. Tanggapin na wala na siya. Tanggapin na hindi na siya babalik.
Narinig ko ang kantang Time ng SB19 habang naglalakad akong mag-isa. Rotting in bed, numb and upset. Yan ang unang linya. At sa bawat kataga, para bang sinasabi ng kanta ang mga salitang hindi ko kayang bitawan. 'Cause one day, we'll run out of time. Memories, we'll leave them behind. Tila isang paalala mula sa langit. Sa gitna ng sakit, may panawagan na gamitin ang oras ng may layunin. Ang kanta ay hindi lang tungkol sa pagkawala, kundi sa pagkakaroon, sa pagbibigay ng pagmamahal habang may pagkakataon pa. Sa pagpiling huwag maging biktima ng panghihinayang, kundi maging saksi ng pagmamahal. At habang pinapakinggan ko ito, parang sinasabi ng anak ko, "Tay, ituloy mo. Huwag mong sayangin ang panahon." Bawat larawan niya, bawat video, bawat tunog ng kanyang tawa, parang muling binubuhay ang mga araw na kasama ko siya. Sa simpleng agahan, sa paglaro sa labas, sa mga yakap bago matulog, nandoon ang buhay. Marami akong sana. Sana mas pinansin ko siya kaysa cellphone, sana mas naglaan ako ng oras kaysa trabaho. Pero sa kabila ng mga pagkukulang, alam kong mahal na mahal ko ang anak ko, at iyon ang gusto kong ipamana sa kanya, ang katotohanang kahit wala na siya sa pisikal, mananatili siyang buhay sa puso ko, dahil ang pag-ibig ay walang hangganan. Hindi nasusukat sa haba ng panahon kundi sa lalim ng alaala. Kung ikaw ay nawalan din, kapatid, gusto kong sabihin, hindi ka nag-iisa. Ang sakit ng pagkawala ay parang alon. Minsan mahina, minsan halos hindi mo kayang lumangoy. Pero darating ang panahon na matututo kang sumabay. Pilitin nating maging matatag hindi dahil malakas tayo, kundi dahil mahal natin ang mga nawala sa atin. Ang pinakamagandang paraan para igalang ang alaala nila ay ang mabuhay ng may layunin. Magpatawad tayo. Maglaan ng oras. Magtapat ng damdamin habang may pagkakataon pa. Sabihin mong mahal mo sila. Yakapin mo sila. Dahil minsan, ang oras ay parang buhangin, dahan-dahang nawawala sa ating mga kamay.
Sa anak kong minamahal, ito ang handog kong alaala. Sa bawat patak ng luha, nariyan ang pag-ibig na hindi kumukupas. Sa bawat salitang binitiwan ko rito, hangad kong makarating ito sa langit. At sa mga magulang, kapatid, kaibigan, huwag nating hintayin ang huli bago natin pahalagahan ang isa't isa. Time is all we have. Isang beses lang tayo dadaan sa mundong ito. Gamitin natin ang bawat sandali sa pagmamahal. Kung sa tingin mo'y wala ng saysay, alalahanin mo, habang may hininga, may pag-asa, at habang may oras, may pagkakataong itama, ituloy, at magmahal. Habang isinusulat ko ito, alam kong hindi ako nag-iisa. Marami sa atin ang nawalan, isang anak, magulang, kapatid, o kaibigan. Marami ang nagdurusa sa katahimikan, sa mga tanong na walang sagot. Pero sa bawat pagsikat ng araw, may panibagong pagkakataon, panibagong paghinga, panibagong paalala na tayo ay buhay pa. Hindi ko alam kung kailan ako muling ngingiti ng walang luha, pero pipiliin ko pa ring mabuhay dahil iyon ang gusto ng anak ko. Pipiliin kong magmahal, kahit masakit, dahil iyan ang iniwan niyang alaala sa puso ko. At kung ikaw ay nawalan din, sana piliin mong lumaban, hindi dahil madali, kundi dahil mahal mo ang nawala sa'yo. Hindi ko man siya muling maiyayakap, dadalhin ko ang alaala niya sa bawat tibok ng puso ko. Sa bawat awitin, sa bawat katahimikan, nariyan ang boses niya sa alaala ko. At kung may luhang papatak muli, hayaan mong maging patunay iyon ng pagmamahal na hindi nawawala, hangga't may oras, may pag-asa, may buhay, may pag-ibig.
Kung ikaw ay nawalan ng mahal sa buhay, mag-iwan ka ng komento sa ibaba, sabihin mo kung sino ang na-miss mo at paano mo siya naaalala. Dahil minsan, ang pagbahagi ng kwento ay isang paraan ng paghilom. At dito, hindi ka nag-iisa. I-like mo ang video na ito kung ramdam mo rin ang mensahe nito. I-share mo ito sa iba pang nagluluksa o sa mga taong gusto mong yakapin ngayon.